Hi Idol, nahihirapan ako mag-diet. Paano ba yung tamang calorie deficit? Kasi yung pagkain parang magnet, tinatawag ako. So ganito po yan, guys. Ang calorie deficit, kung ito yung calorie maintenance para ma-maintain mo yung weight, kung mataba ka, kung muscular ka, for example, 2,000 calories maintenance mo yun. Ngayon, kung gusto mo mag-gain, mag-add ka ng 10%. So, mga 2,200 calories. Kung gusto mo mag-lose ng weight, 10% din. So, 1,800 calories. Or gusto mo 20%, 1,600 calories the whole day. Tapos para hindi mag-loose skin, walang mga stretch marks, mag-workout tayo. Resistance training, progressive overload. Ngayon, yung pagkain, willpower yan. Yung pagpunta sa gym, yung pag-walking, kailangan natin gumalaw. Kasi kung hindi tayo nagalaw, walang good circulation, magkakaroon tayo na fats, visceral fats, fats, liliit yung utak natin, liliit yung heart natin, liliit yung muscles natin, unti-unti tayong tumatanda. Metabolic wasting, metabolic syndrome. So, malaking tulong ang fasting, pero kung di natin kaya, calorie deficit, unti-untiin natin. Mahalin natin. So, mga sumusubaybay dito sa TikTok, wala pong ibang mag-workout kundi kayo. Walang ibang tutulong sa sarili nyo kundi kayo. You wanna be the best version of yourself? O gusto mo habang tumatanda ka, every time na nagigising ka, panibagong bukas, panibagong araw, eh, nagiging less ka na sa, kunwari, kung gwapo ka, unti-unti kang pumapangit. Kung matalino ka, unti-unti nagsuslow yung ano mo, function, cognitive function ng brain mo. Di ba ayaw natin? So, ang nakakatulong dyan, yung tamang pagkain. Protein, tamang healthy fats lang, konting-konting ano lang, carbs o kung kaya, di ba, carb cycling or fasting para malaking itulong sa atin. Yun lang. This is not medical advice. I am not your doctor. Tama kayo, mali ako. Do what works for you. God bless, guys. Always pray.